Ang isa sa nakikitang championship contender ngayon sa N B A, pero ano pa nga ba ang kulang na kailangan pagpokusan ng koponan kung gusto nilang maging champion ulit? Pero kung ang hanap nila ay big man, magaling na center na kayang makipagbalyahan at maging alas sa ilalim, meron pa bang mas better option kesa sa three-time Defensive Player of the Year na si Dwight Howard? Kahit pa matanda na, wala ka naman makikitang pagbabago kay Dwight sa athleticism at depensa. Sa pagnanais nga ng koponan na makuha ang kanilang fifth title ay kailangan talaga nila ng center kapalitan nina Kevon Looney at Dario Saric. Bukod pa nga dyan na veterano na ito kaya naman hindi na problema kung paano siya mag-fit sa sistema. Isa kasing dahilan ang kawalan nila ng malalaking players kaya naligwak sila last season. Malakas man ang kanilang line-up sa opensa pero kung natatapat kina Nikola Jokic at Anthony Davis ay tumetaob talaga sila. Magandang opportunity nga rin ito kay Howard na patunayan na kaya pa niyang makipagsabayan sa N B A matapos magpasiklab sa Taiwan. Pero sa tingin mo ba na si Dwight Howard na ang missing piece ng Warriors? Sino pa kaya ang pwede nilang kunin? Nagustuhan mo ba ang kwento, idol? Sinong N B A players naman ang gusto mong malaman ang story? Comment na sa ibaba para matampok namin sa next upload.